Ito na nga mga badi yung karugtong na pinapagawang bahay ni Nelson TV Official. At natapos na nga siya sa araw na to mga badi. Tingnan nyo naman ay napakaganda talaga niya. Nalagyan na nga siya ng pabalod mga badi at ito pang nakakatuwa dahil may drawer na siya at mayroon ng malalagyan ng damit. Syempre mga badi, hindi lang yan at may mga groceries pa at timba. At ito na nga yung loob niya mga badi ay nilagyan na siya ng mahihigaan at ito pa nga ang napakaganda ay meron siyang dito maliit na mesa. Napakaastig nga din ng kanyang kusina mga badi at ito nga tingnan nyo naman ay kompletong kompleto talaga itong pabahay sa kanya. At ito naman yung CR niya mga badi at medyo madilim lang dahil walang ilaw pa. Ngayong araw nga mga badi, yung blessings ng bahay na pinagawa ni Idol Nelson TV sa aking lolo. Naabutan ko nga na nagpapalaro na sila dito.
Ilan na lang?
Tatlo, tatlo.
Tatlo, okay, sige, ikot. Yung ano may hawak ng bote, yung bote. Yung may hawak ng bote.
Oh.
Ayun, kung meron dyan naka-t-shirt na kulay puti.
Wala.
Tatanggalin, wala.
Wala, wala.
Chinilas na kulay puti.
Wala.
Ayan. Sige,
<laughs>
ayan, sige. Yung simula pang apat mo.
Wala, tatlo na sila.
Tatlo lang?
Oo.
Sige, simula yung pangatlo mo. Bilang ka ng tatlo, simula kanan. Ayan.
Oh, kanan mo. Isa, dalawa.
Eh, di siya ang tanggal. Oo, siya yung tanggal yung pangatlo eh. Yung mga nanalo kanina yung unang natanggal. Kaya 500 para sa iyo.
Yes!
Wala pa mga kamay? Oh, 100.
Yes.
Oh, 500.
Oh.
At syempre yung Yun, oh, grabe.
500 ko.
Ito yung sino nanalo, saan na?
Ito na, nanalo.
Ay, bata!
1,000.
Uy, 1,000 ito na yun.
Galing.
Bilang, bilang, bilang kamay mo, ganun mo. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5. 500 po. Tapos ito pa, 500. Ayan. Congrats, congrats.
Daming palaro pa nga ang ginawa namin dyan mga badi at sa part nga dyan mga badi na ang dami namin naghahanap dyan ay bring me hamtik yan at wala naman kaming nahanap. Kaya nagpanibagong laro na naman. Tapos nga magpalaro mga badi at eto na nga ay magkakating ribbon na para sa bahay.
Bilang kami tatlo ha. Bilang kami tulo ha. Ay. Wala pa, mamati. Oh, bilang kayo tatlo, sabay-sabay. Isa. Dalawa. Tatlo. Uy, pasok. Pasok sa bahay mo. Pasok, ay, pasok.
Welcome to my house.
Ito nga yung part na binigyan pa ng bonus yung pinsan ko dahil nagustuhan yung gawa niyang bahay.
Dito humanga yung aking, sponsor. Dito sa kabila ni Tatay, dali. Ayan, grabe oh. Eh, Ate Bertos, ito yung pinangako mo sa kanya. Nasabi mo pag natapos, may bonus siya.
Kasi Papa, Bibi.
Grabe. Oh, Ariel, tanggapin mo na oh. Oh, buksan mo, bilangin mo para makita nila. Para makita ni Ate Bertos. Kasi, para makita ni Ate Bertos yung binigay. Sige na, bilangin mo.
Ay, grabe, ang dami!
Oh, bilangin mo.
Isa ka sa ginawa.
1,000, 3,000. Salamat. Ate Bertos. Salamat, Ate Bertos. Grabe yung bonus niya. Oh, tuwa-tuwa siya. Oh, grabe. At siyempre, tawagan natin, Sarah. Sino ba itong Sarah? Nakikita ito ni Ate Bertos. Nung nagpipintura ako, sabi niya pa kasi pag nabata na yan. May bonus yan sa akin, sabi ni Ate Bertos. Ayun. Grabe, dito ka, bro. Dito, diyan ka lang, ano, Pugi, Karbutero, diyan ka lang. Ayan. Ayan, Ate Bertos. Ito na po yung para kay Sarah na sinasabi mo.
Sasayaw ba yan sila?
Sasayaw yan pagkatapos. May sayaw. Paano matutuwa si Ate Bertos yan? Malay niyo, pagbalik ko dito ng grocery, meron na naman kayong bonus, galing kay Ate Bertos.
Ibigay na, ibigay na.
Ay, ibigay ko na, oh. Oh. Ayan, masasabi?
Buksan, buksan, buksan. Bubuksan din, bubuksan, bubuksan.
Bubuksan, siyempre. Oh, bubuksan yan para makita.
Ay, 3 mil din! Ah,
Oh, ayun. Salamat, salamat. At siyempre, mayroon pa, oh. Kay Carlos.
Carlos, Kaloy!
Dito. Ayan, Ate Bertos, ito na po yung para sa kay Carlos. Sinasabi mo. Ah, Carlos, para sa iyo.
Abre, abre, abre.
Yan yung bonus.
Abre, abre.
Buksan mo raw, buksan mo.
Buksan mo, buksan mo. Bilang, bilang. Bilang.
<laughs> Ay, bilang kay isa lang. Ayan, ano masasabi mo kay Ate Bertos?
Maraming salamat po. Ayun.
Salamat.
Maraming maraming salamat. Dito po nagtatapos ang ating munting programa na turnover, house turnover kay Tatay Narciso. So, si Nelson.